Alam ko marami nang may alam nitong uh, sasabihin ko ngayon, pero para sa mga hindi pa nakakaalam, at uh, yun na nga pala, uh, kung meron pa tayong kulang, paki-comment na lang ano. Bali, eto nga pala ay tungkol sa camshaft ano. Yan, meron tayo ditong stage two na camshaft at meron tayo ditong uh, six point zero na E S R, stage two ng uh, E S R. Ayan. At etong E S R, yung pinakamagandang sample, ayan ah, pinakamagandang sample kung bakit natin kailangan alam kung ano yung uh, tune-up ng ating motor o kung ano yung uh, valve clearance natin ano. Dahil sa kanyang overlap, ayan. Ayan, so kung papansin ninyo itong kanyang overlap, ayan. Ayan, so meron siya, halos magkadikit yan, halos magkadikit, ayan. Dito, ayan. Yan yung kanyang overlap, yan. So ngayon kasi, ganito, ayan na. <laughs> Pasensya na, so kung may kulang, ah, pakidagdagan na lang ano. Ah, nagtanong-tanong din ako, ang sabi, ang safe daw na clearance nitong uh, ng overlap ay zero point two millimeters. So, zero point two millimeters daw ah. Meron tayo dito, pasensya na kayo, medyo kinalawang yung iba. Yan, zero point two five yan, pasok na pasok yan dito, yan. Na clearance. Sabihin siya ay ano, zero point two five. So, yung next dyan ay thirty. Hanapin din natin. Ayan. Ito ay para maging actual din ano, na makita nyo rin yan, thirty. Oh, ayan, thirty, sakto yata thirty. Ayan, thirty, ano, thirty. At ang next natin forty, parang hindi na ata pasok. Ayun, wala na. Medyo masikip na siya sa forty. Yung mga thirty-five siguro yung ano na ito, ayan. So, bakit ko nasabi yan, ano? Kasi ito nga clearance na yan. Ayan na, yung clearance na yan. Kailangan tama yung tune-up natin sa bawat uh, cams natin. So, kaya yung iba ay talagang dino-double check, ano. Kasi nga, once na mas masikip ito, naka zero point one five ako, parehas na tune-up neto, itong E S R, at ayan yung clearance niya. Pero pag yan ginawa ko ng, pero pag yan binago ko, papakita ko sa inyo ah. Baguhin natin yan. Yan. So, paano nga ba yung timing ng ano? So, stock timing lang to. Ah, uh, pakita ko lang sa inyo stock timing yan. So, di ba ang wave ay ganyan ang stock timing yan. Nandito yan sa may gitna. Ayan, nakadiretso yan. Yan. Ayan o. Yan. Kung papansin niyo, ito ay zero point one five. Ayan. Pagka zero point one five, zero point one five yung ginawa ko dyan na ano, na clearance. Para uh, makuha natin yung uh, magandang clearance nung valve lap niya. Ayan ah. So zero point one five ayan, sakto-sakto, ayan. So this is just a example lang naman. zero point one five, ayan. So kita nyo na, ayan. Ngayon ang gagawin natin, ayan, anuan natin to, medyo uh, liliitan natin yung clearance nito ng tune-up. So ito yung kahalagahan ng tune-up ah. Ayan, so ayan natin yan, liitan natin. Yan, maliit na yan. Konti pa, sige. Para mapakita ko sa inyo yung kahalaga. Yan. O, yan na siya. Sa kabila naman. Ito ay kahalagahan ng tune-up. Yan. So para ano kasi, kadalasan kasi tayo more on lip ng cams yung gusto natin, di ba? Yan. So hindi natin minsan na na uh, do double check yung pagdating sa overlap niya. So more on cams ka, more on lip kasi ang gusto natin eh. Yan, ito na. Yan. Ngayon, ito ay kunin ulit natin yung overlap niya. So, yan kung, ayan. Ngayon, check nyo yung dito sa ating uh, tawag dito. Ayan. Ngayon, pagka chinek natin yung clearance niya ulit, ayan, sa overlap. May clearance dyan. Ayan. Ngayon, pagka chinek natin yung clearance niya, ayun sa pool. Kikita niyo yan. Nakikita niyo yan, yung sa overlap na yan, ayan. So, ngayon, ilang millimeters ngayon yan. Ayan na. Yan ah. Pinakita ko sa inyo ah. So, ayan. So, ilang millimeters ngayon yan. Yung zero point two zero, baka hindi pumasok dyan. Ayan, no. Hindi pumasok, masikip agad, oh. Oh. Yun, oh. Oh. Masikip na masikip yan. Yan, masikip na masikip. Yan, kita nyo ah, oh. Yan. So, bakit natin, ah, na, bakit yung kanina, mas ma laki yung clearance niya dito, no? So, zero point four zero pumasok ng masikip. Ito ngayon, zero point two zero ay masikip pero pumasok. Ayan. Dahil yan, pagka nagtaas tayo ng, uh, ito, ng, uh, pagka nagtaas tayo nito, ang tendency niyan, di ba, mas nakalubog siya. Ito ah, yung uh, tappet screw natin. So, imagine nyo na lang, uh, once na humaba, mauusod siya. For example, ito yung ano, yung ating uh, valve, ayan, tapos walang clearance na ganyan. Pagka yan nag-overlap tayo, yan, pagka nag-overlap tayo, mas tukod siya. No? So, mas mag-move forward yung ating valve pababa kung masikip yung ating uh, clearance. So, ngayon kung maluwag, oh, nandun tayo sa tamang uh, clearance niya, hindi siya mag ano, hindi siya bas, hindi siya magtatamaan, ayun. Diba? So hindi siya masyadong uh, naka-move forward itong ating uh, valve. Hindi siya masyado nakaangat, diba? So ano na lang din, uh, sana, sana nagets nyo, no, yung uh, paliwanag ko. Pero ang pinaka summary lang nun, mas tukod. So mas maikli yung clearance, mas ano siya, mas nakaangat siya dito. So kaya kailangan napakahalaga ng ating uh, valve clearance ano, sa lahat sa mga cams. Pero yun na nga, uh, ang kagandahan naman kasi pagka ganito yung gamit nyo na head yan, big valve yan. Ang big valve kasi kahit naka-stock na ano kayo, na retainer, hindi na kayo magtatabas. Sa ano naman sa uh, stock, magtatabas kayo automatic ng uh, retainer ano. Ganun sa stock, ah, magtatabas kayo retainer tapos para hindi siya tumama. Pero sa big valve naman, ah, hindi, hindi naman siya. Sa ganito lang ah, sa gantong cams yung sinasabi ko. Magkakaiba kasi ng profile yung mga cams, kaya yun. Pati sa ganito okay siya, pasok din siya sa stage stage two. Ayan, sorry. Ngayon, at uh, sana ano, may natutunan kayo dito sa ating uh, maikling video na hindi lang uh, basta lift yung uh, basihan sa ganda ng cams. Min minsan nga yung seven point something, di ba? Tinatalo ng mga mas mabababang lift yan. Dahil ang pinakamahalaga ay uh, ma-double check din natin pati yung uh, iba't ibang uh, factors, no, ng pagdating sa cams. Eh, no, medyo may kalawang pa, katunayan yan na. Uh, katunayan to na talagang uh, binuo ko to nakaraan, nilighten ko pa ng konti, ayan, para lang uh, pakita sa inyo at uh, hindi ko naman siya gaano uh, naayos na nung nakaraang, nung pinakaginawa ko siya, yan. So ginawa ko siya, dinouble check ko, pinag-aralan ko, tapos uh, tinabi ko lang muna, no. So yun lang, hanggang dito lang, at uh, sana ay may nakatu nakatulong sa inyo itong ating uh, vlog, no, para sa mga mag-build din. At eh, syempre ito ay para maging future reference ko rin sa susunod, kasi yun na nga, uh, sa susunod natin ay pakita ko rin sa inyo itong uh, ano to. So pagkakaiba nila, ha, pakita ko rin. So next vlog na lang siya. So yun lang, maraming salamat, God bless.